Gusto nila nga ma-erase ang mga Duterte diri sa natad pamulitika sa atong nasod. Mangutana lang ko ninyo, kinsa sa inyo ang nihilak katong gidala, gipasakay sa eroplano sa Tatay Digong? Taas ang kamot, kinsa? Kitang tanan nasakitan sa ilang gihimo. Sobra ang ilang gihimo. Wala ko nakita nga lain nga justification. Gihimo nila to tungod sa ilang kahakog sa pwesto, sa kahakog nila sa poder sa gobyerno. Gusto nila nga sila lang permi ang mugunit sa atong panggobyerno. Sobra. Nganong ilang gidala dito? Ha? Tanan na ilang gihimo. Gi-violate na nila ang tanan natong balaod. Gidisregard na nila tanan natong mga legal processes, legal procedures. Ang atong konstitusyon, ilan ang giyatak-yatakan para lang matuman ang ilang kagustuhan nga ibiyahe ang atong Pangulong Duterte dito sa The Hague. Ngano manggayod? Gusto nila nga ma-erase ang mga Duterte diri sa natad pamulitika sa atong nasod. Wa may lain yung rason niya na. Tungod kay nahadlok sila. Kay di man gyud na mapildi si Inday Sara. Bisag kung saon. Di gyud na mapildi. Busa ako. Kahibalo mo, pagkahuman nila ng gihimo karon, nga ilang gi kidnap si Tatay Digong, gidala nila dito sa The Hague. Unsay sunod na buhaton? Tanggalon sa pwesto pagka vice presidente si Vice President Inday Sara. Musugot ba mo, ana? Musugot mo? Dili, di ba? Kay sobra na kay pagdaog-daog ka na. Tanan naghimo nila. Unsa man ta? Kita bang mga taga Mindanao? Kita ba mga Dabawenyo? Mga second class citizen ta? Dili ta pwedeng muhupot sa panggobyerno dito sa kahitasan. Gusto na sila lang. Kaya tanaw lang kanato, mga second class citizen ta. Kung sila Pilipino, kita Pilipino po ta. Busa, ako hangyo kaninyo, magkahiusa ta. Magkahiusa kita, dili ta magbuwag-buwag. Tungod kay kung magbuwag-buwag ta, dili ta respetuhon sa mga tambaluslos dito sa kahitasan. Magkahiusa ta. Unsa nga pagkahiusa kung hangyoon kaninyo? Ha? Unsay pamaagi para dili matanggal si Vice President Inday Sara?
Ang sulti sa konstitusyon, it takes two-thirds vote of the Senate to convict an impeached official. What is two-thirds vote of the 24 sitting senators? 24 kaming senador, kung mudaog ko balik ha. Mudaog ka ako. Mangampanya pa ba ko ninyo? Musugot mong di ko makadaog. Busa, unsa ang two-thirds sa 24? 16. Di ba? Two-thirds vote is 16. Para dili sila makakuha 16 votes to convict Inday Sara, kinahanglan duna kitay 9 ka senador nga moboto para dili makonbikto si Inday Sara. Ang 9 ka senador, kung duna kitay 9, kutob na lang sa 15 ang ilang makuha. Dili sila makakuha 16. Kung 16, wala na, daog na sila. Tanggal si Inday Sara. Pero kung kita makakuha 9, kutob na sila sa 15. So dili na makonbikto. So mao na hangyo ko kaninyo. Kami karon ang nagadagan. We call ourselves Team Suka Duterte. Napulo mi kabuok. Kung ugaling manggaling, makita mo nato ang trend karon, nagasaka kami. Apan ato gyud siguroon kini. Kung kami makasulod, kaming napulo, mapun-an pa sa isa ka sitting senator, incumbent senator si Robin Hood Padilla, Senator Padilla. So mamahimo kaming 11. So kung 11, safe na safe si Inday Sara. Di na nila matanggal. Kaya ba niyo padaugon ng Duterte? So usmon ko, bisa pag nabuol na mo sig balik-balik ang istorya. Ako lang, number 10, Attorney Jimmy Bondoc. Number 28, Senator Bong Go. Of course, taga diri mo gina, dili gyud na nyo kalimtan. Number 30, Attorney JB Hinlo. Number 34, Attorney Raul Lambino. Number 38, Attorney Congressman Dante Marcoleta. Number 42, Doc Marites Mata. Number 53, Pastor Apollo Quiboloy. Number 56, Attorney Vic Rodriguez. Number 58, Philip Salvador. Og number 22, ang inyong bata-bata nga si Bato. Napulo na in town. Ayaw niyo kalimti. Vote straight yun ta para mo daog. Kini tanan. Dili ko maulaw mohangyo kaninyo nga iboto. Tungod kay kini nga line up. Dili ni basta-basta nga line up. Sa napulo namo, lima diha ang abogado. Puro dili lang ordinaryong abogado, mga banggiitan nga abogado. Lima ka buok. Isa ka Mr. Malasakit nga probe na iyang panerbisyo. Sa tibuok Pilipinas iyang natabangan. Isa ka pulis. Pulis-pulis naman ko. Isa na ka pulis, pulis-pulis.
Isa ka pastor, man of God. Isa ka doktor, dokmata, o isa ka premyadong aktor nga ang kasing-kasing dili ninyo ma-question ang iyang paghigugma sa mga Pilipino. Kaya ba natong suportahan ng Napulo? So mao na ako hangyo ninyo. Ayaw ko ninyo kalimti kay sobra na gyud lang gihimo. Dili na matabang. Ako, anytime, ingon sila, anytime mo gawas ang akong warrant of arrest gikan sa ICC. Dakpon pud ko daw nila bisan pag unsa ilang buhaton. Magpadakop ka ako? Ha? Magpadakop ako? Kung dakpon ko nila, ingna sila, dili ko pakitaa sa Davao Oriental. Ha? Kining bukid sa Davao Oriental, suhito kay ko, walay bukid sa Davao Oriental nga wa na ko matamaki. Tamak-tamakan ako, tinyente pa ko sa RSAP. Diri gyud ko na assign diya sa provincial headquarters. Sige mig operasyon diya. Sige mig engkwentro sa mga NPA diya sa kabukiran. Dugay kay kong galatas sa bukid diya. Usa ko magtago ko diya, di ko lang madakpan. Ha? Di ko madakpan. Kinsa may naibalay sa bukid nga pwede ko taguan? Taas kamot. Ay, kadaghan. Balin-balhin lang ko sa inyong mga balay, ha. Okay ra. Di bitaw, tininood niya ko, ha. Ngano, bisan pag wala na jurisdiction ang ICC, insisting gud sila. Nakita ninyo, yung sila wala jurisdiction. Tapos karon himuon nilang rason ang Interpol, a very lame excuse. Himuon lang rason ang Interpol daw kay doon na daw tay obligasyon sa Interpol nga musunod sa ilang gusto. Nabuang mo, wala na man nato nag-recognize ang ilang jurisdiction sa atoa. Ngano mang i-implement ninyo ang warrant gikan sa ilaha? Klaro kaayo nga gusto sa kini nga gobyerno nga mawala si Tatay Digong diri. Kay nagtuo sila nga kung mawala si Tatay Digong, maluya kitang tanan. Ang nahitabo, kabaliktaran. Nangisog ang milyon-milyong Pilipino. Nasuko ang milyon-milyong Pilipino. Sobra na gyud. Sobra na gyud. Busa kita. Wa ko lang yung isipin niyo. Ang tao, si President Duterte, tanan na iyang gihimo para mugwapo ang atong kinabuhi sa Pilipinas. Kinsay mo oppose sa akong gisulti? Tinuod, di ba? Tinuod. Sulti pa niya, "I rather live in hell as long as my people are living in paradise." Di ba?
Yes!
Karon, nga naa na siya sa hell dito sa ICC. Pabayaan ba nato siya? Dili nato siya i-abandon. Magpadayon kita sa atong pagbana-bana, magpadayon kita sa pagpasibaw sa atong kasuko, magpadayon kita pagpasibaw sa atong Atong damgo nga unta makabalik sa dayon diri sa atong nasod. Hangyo ko ninyo, tabang mo ampo sa Labang Makagagahom nga unta makauli na si Tatay Digong diri sa atong nasod. Isa pa nga atong iampo nga unta tagaan siya sa Labang Makagagahom og maayo nga panglawas para iyahang malusutan kanang mga pagsulay nga iyahang giatubang karon. Mao na atong iampo sa Ginoo. Utabang ba mo ampo? Una-una lang ninyo. Gihimo na mo ni Pangulong Duterte itong war on drugs. Dili para kami mudato. Dili para kami magkakwarta. Gihimo na mo itong war on drugs para masalba ang kinabukasan sa atong mga kabataan gikan sa illegal na droga. Pagkahuman, mao na ito ibalo sa iya. Ato siyang hinay na kayong lawas, masakito na, luya na. Ibiyahe dito. Ambot unsa ni tawag sa Bisaya, kung sa Tagalog pa, ipagkanulo sa mga dayuhan. Napakasakit. Sobra. Isa pa karason nganong gihimo namo itong war on drugs. Ang atong nasod, hapit na mamahimong narco state kung saan ang mga drug lord na ang nagadesisyon kung kinsa ang pwede mamahimong gobernador, congressman, mayor, konsehal sa mga lugar. Doon na natin mga probinsya nga kontrolado na nila. Busa, kaluluoy ang Pilipinas kung mamahimong narco state. Ang narco state mao kana ang nasod nga nagkontrol ang droga, ang power sa droga. Baligtad na, dili na ang nasod ang nagkontrol sa droga. Ang droga na nagkontrol sa nasod. Dili ta mosugot ni ana. Busa mao itong gihimo namo ni Tatay Digong ang war on drugs. Tan-awan ninyo karon. Tan-awan niyo kung sa nahitabo. Nibalik na po ang droga. Dili sa Mati, nibalik man droga? Kana po, nibalik na po. Busa ako, mintras himuon ko yung senador, kanang akong laban sa illegal nga droga, di na nako naatrasan. It may cost my life. Pwede ko mamatay, pwede ko mapriso sa ICC. Tungod anang ako advokasya laban sa illegal nga droga. Pero di gyud ko mo atras. Ngano? Ngano dili ato atras ana? Kaluluoy ang Pilipinas. Kung kitang tanan, mga opisyalis sa gobyerno, wala na'y bayag, di na musukol sa problema sa droga. Kinahanglan gyud atong kalabanon ang droga. Ha, kidnapping, kaliwa kanan, dinagko na mga magnate, mga taypa na sa Manila, gibang kidnap, gipamatay pa, dagko na kay gipangayong ransom money. Di ta sugot balik ang krimen. Sayang kayo itong 6 years nga gihimo ni Tatay Digong para malimpyo ang Pilipinas. Tapos karon balik na pod. Busa, ang hangyo ko ninyo, maningkamot ta, magkahiusa ta, atong suportahan ang line up sa PDP Laban. Daghang salamat, maayong gabi, o dalaygon ang Diyos.